Ang Dark Con of Man ay ang kaalaman sa paglapit ng mga celestial na katawan sa isang pagkakatugma na magbibigay ng takot sa sangkatauhan. Isaalang-alang na ang panlipunan, pampulitika, at komunikasyon ay nakahanay upang pigilan ang sangkatauhan na malaman, ang Earth ay may potensyal na maranasan, sunod-sunod na mapanirang mga kaganapan, bago ang pagdating ng Comet C2014 na VL 271, Bernardinelli-Bernstein. Ang makasaysayang pagtatanghal ng agham at relihiyon ay nagbibigay ng kumpirmasyon ng pre-kaalaman na may katibayan ng lihim na pagtatayo ng daan-daang pasilidad sa ilalim ng lupa na pinondohan ng 21 trilyong dolyar. Ang malapit na pagsusuri at pagsusuri ng mga pasilidad sa ilalim ng lupa ay nagpapakita na sila ay para sa kanlungan at dahil sa lihim ng kanilang pag-iral ay hindi nakikinabang ang publiko para sa kung ano ang binayaran ng kanilang mga dolyar na buwis. Ang katibayan ng nakaraan ay nagpapakita ng hindi magandang kalagayan na nangangailangan ng pamumuhay sa ilalim ng lupa sa araw at paglabas sa gabi. Ito ay nakikita sa sarili ni Derinkuyu sa Turkey at marami pang iba sa buong mundo. Maliwanag ang desperasyon ng ilang piling magtago ng lihim sa mundo, habang gumagastos ng trilyong pondo ng mga nagbabayad ng buwis, nagtatayo ng mga underground na lungsod. Kabilang dito ang mga advanced na teleskopyo upang subaybayan ang paglapit ng mga interstellar comets na bumabalik sa kanilang cyclical path sa ating solar system. Ang mga lungsod sa ilalim ng lupa ay malinaw na nagpapahiwatig na sila ay protektahan ang mga pili mula sa isang bagay na nagmumula sa itaas, o paghahanda para sa mga dagat na tumawid sa mga kontinente na tinatawag na baha noon. Ang potensyal na banta mula sa itaas ay ang unang meteorite storm na maaaring mangyari kapag ang ating magnetosphere ay itinulak palapit sa Earth. Ito ay resulta ng pagtaas ng solar bombardment mula sa malalaking coronal hole sa araw na nakaharap sa Earth. Ang ulat sa Biblia tungkol sa mga hayop, pananim, at maraming namatay ay naglalarawan ng isang meteorite shower ng mga particle na may puwersang pumatay at sirain kapag natamaan. Bago ang anumang meteorite na bagyo, ang pagtaas ng solar stream ay magreresulta sa mas mataas na average na temperatura na may mga kahihinatnan sa mga tao, halaman, at panahon na tataas ang bangis nito mula sa enerhiya na kinokolekta nito. Mangyaring mag-like ng komento o mag-subscribe upang malaman kapag ang susunod na preview ay naipost. Kung gusto mong suportahan makilahok sa proyekto, mangyaring isaalang-alang ang isang subscription sa Patreon. Mga tanong? info@partnershipamerica.org.